Si Marcos at si Romualdez, ready, go!
Marcos. Marcos resign.
Ang mga placards.
Resign. Marcos resign.
Yes.
Marcos resign.
Yes.
Marcos resign.
Yes.
Marcos resign.
Ngayon,
Yes.
sa rally ito.
Yes.
Marcos resign.
More.
Marcos resign. Itaas. Marcos resign. Marcos resign. Marcos resign.
Yes.
Itaas ang resign. Marcos resign.
Ayun.
Marcos resign.
Ayun ang mga placards. Ang streamers.
Marcos resign.
Move, move, move.
Marcos resign.
Yan, si Ma'am Jessica Soho.
Marcos resign.
Ayan, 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 ayan.
Marcos resign.
Marcos resign.
Marcos resign.
Pirada na!
Marcos resign. Marcos resign. Marcos resign. Marcos resign. Marcos resign. Marcos resign. Marcos resign.
Marcos resign! Marcos resign! Layas, layas! Marcos, layas, layas! Layas, Marcos, layas, layas! Layas, layas! Marcos, layas, layas! Marcos, layas! Layas, layas, layas! Marcos, layas!
Bye, Ma'am Jessica. Bye.
Hala, bira, palayasin! Hala, bira, palayasin!
Balik na po.
Bira, palayasin! Palayasin Marcos! Hala, hala, bira, hala! Marcos resign! Hala, bira, hala, bira!
Jessica Soho, biglang dumating. Jessica Soho, nandito.
Dumadami na! Lumalakas, lumalakas! Lupa, laban! Lumalakas, lumalakas! Lupa, Lumalakas, lumalawak, lumalaban. Marcos resign! Marcos resign!
Jessica Soho, guys, dumating.
Lumalakas, lumalawak, lumalaban. Marcos resign! Marcos resign! Marcos resign! Marcos resign! Lumalakas, lumalawak, lumalaban. Marcos resign! Marcos resign! Marcos resign! Marcos resign! One more time! Isa pa, huling hirit, bago pa tayo, awitin pa natin ang Bayan Ko. After nito, Bayan Ko na. Okay, last round, last round, bago ang misa. Ang Muslim Alliance, Christian Muslim Alliance, nandito rin po. Hey! Bira, bira, bira! Itaas! Itaas ang Marcos resign! Bring it up! Bring it up! Bring it up! Marcos, Marcos resign! Marcos, Marcos resign! Marcos resign! Marcos resign! Marcos resign! Marcos resign! Resign! Marcos resign! Yan!
Oy, sabang Bisaya. Oy.
Chavit Singson, Ilocos Norte muna. Ilocos Norte muna. Ilocos Norte muna. Ayun ang sabi ni Governor Chavit Singson. Kasi ang kontraktor na sindikato ng mga Discaya at iba pa, kontraktor din daw, General, ni Sandro Marcos at ni Bongbong Marcos.
Yes!
Ayan! Go ahead, General Dao, sir.
Kaya sabi ko doon sa asawa ko at saka mga kamag-anak kong nagte-text sa akin, ginagawa ko to hindi para sa akin. Ito ay para sa mga apo, sa mga kabataan, at para sa kinabukasan ng Pilipinas!
Para sa ating mahal na bansang Pilipinas, tayo ay maninindigan. Tama ka, General. Kasama niyo ang mamamayang Pilipino.
Noong martial law, yung presidente ang tatay niya, nung sa unang taon ng kanyang paninilbihan sa kanyang pagka-presidente, ay maayos.
Lalo naman dumarami ito. Ayan o. Ayan yun guys, shoutout po. All boys mga Laloma. Ayan, shoutout sa'yo. Ayan, kita nyo yan, nag-aakyatan na mga kababayan natin. Kasi nga, mamaya, grabe na to.
Idol na idol ko, si Marcos Senior. Pero nung tumagal, sino ang sumira?
Ito yung pinakamasakit na mararamdaman nila ngayon.
Ang kanyang mga tauhan kagaya ng tatay ni Martin Romualdez na si Kokoy Romualdez at ang kanyang kapatid na si Madam Imelda Romualdez.
Romualdez.
Na ngayon, Romualdez din po ang sindikato sa gilid ni Marcos. Si Martin Sindikato Romualdez.
Yeah.
Marcos resign! Marcos resign! Ayun.
Nung umupo kang presidente, ikaw, BBM, iba ang expectation ko dahil Ilocano ka. Ha? Sincere ang mga Ilocano, karamihan ay mga sincere sa kanyang gawain, sa kanyang pananalita.
Grabe, lalong dumarami yung tao. Lalong dumagsa ang tao at lalo na mamaya pagdating ng mga retired, no?
May isang
Kasi yung mga retired guys,
Pero may isang
salita.
marami din yung dala.
salita, pero ikaw, number one kang sinungaling.
At mambubudol! Sinungaling! Mambubudol pa! Sino si Marcos? Sinungaling! Mambubudol pa! Sino si Marcos?
Sino galing?
Sinungaling! Mambubudol pa! Hindi niya naririnig kasi sa sobrang kapal ng pagmumukha ni Marcos at ni Romualdez, kapag hiniwa mo ng blade, Lunes, ang kanilang pagmumukha, Sabado pa magdurugo. Ganun kalalim ang kapal ng mukha. Lunes ihiwain ng blade, Sabado pa magdurugo.
After 3 years, saka mo lang alam, magtatanong ka sa sarili mo sana, bakit nagkaganito ang ating gobyerno?
Ma'am M, ayan na.
Tanungin mo sana ang sarili mo.
Magnanakaw.
Nagmaang-maangan pa ang kulukoy.
Magnanakaw talaga.
Ano nga ang tawag sa kanya, General? Sino si Marcos? Sinungaling! Mambubudol! Sino si Marcos?
Nandito si ano? Magalong.
Oh, dyan na si General
Sir! Magalong.
O, General Magalong.
Magalong. Magsasalita ba siya? The microphone is open.
Alam niyo po,
General Magalong, nandiyan sa likuran mo.
Mayor Magalong, unahin daw ang Ilocos Norte. Ilocos Norte. Si Marcos mismo. Si Marcos mismo. Ilocos Norte. Si Marcos mismo. Sino ang numero unong punong salaring kriminal sa pandarambong sa kaban ng bayan? Si Marcos mismo. Si Marcos mismo. Si Marcos mismo. Sana narinig ni Mayor Magalong. Matino at maayos po yan si General Magalong. Kaya ang panawagan ng taong bayan, unahin, papanagutin, sino? Si Marcos. Si Marcos. Unahin, papanagutin, sino? Si Marcos.
Ito na yung sinasabi natin, eh.
Si Marcos.
Malupit talaga ang Lome.
Ayun.
may sasabihin sana ako, Mayor Magalong, pumunta ka ng Bauang, pero hindi mo pinuntahan lahat ng mga flood control projects.
Kaya ang Shout out sa'yo.
Ayun!
Mismo sa barangay ko, Sa La Union, puntahan mo, nandun, nakatiwangwang ang flood control project sa Dili Putot Swamp.
La Union! O, nagkumpisal na.
Baha, tuwing ano, nagbabaha doon. Tinatawag ako para mag-rescue. Na ano.
Ma'am Johnny Walker, maraming maraming salamat, Ma'am Johnny
Kawawa ang mga tao doon.
General Daos, bakit ang mga retiradong general ay naninindigan instead na manahimik na lang?
Tuloy na to. Wala! Putang ina! May naligaw!
May naligaw! Taga Davao! Shout out ka din!
Alam ko, hindi lang retirado, marami sa active duty, hindi lang sila maka pagsalita dahil nga bawal. Kaya kami mismo ang nagpo-prompt sa mga uniform personnel na ayaw namin ng korupsyon.
Mga yung agency nyo patapos na. Wala na, wala nang pondo yung agency nyo. Malapit na yan.
Yun!
Kahit sinong opisyal o sanay ng uniform force.
Ayan o, mga pulis, oh.
Dahil sino ang punong salarin na magnanakaw at mandarambong?
Ayaw nila, oh.
Si Marcos! Si Marcos! Sino ang punong salarin kriminal na mandarambong na dapat usigin, litisin at parusahan? Si Marcos! Si Marcos! Ayan, dumadagundong na! Go ahead, General Daos.
Ako'y umaapila. Alam ko, nandyan lang kayo, kayong mga miyembro ng Armed Forces, ng PNP, and other allied uniform forces po. Nandito po ang mga retired na, ano, na police, Police Colonel
Ayan!
Dito,
Piyesa ng WPD.
Ayun!
Nandito
Si Manong Driver! Ayos! No hand driving! Very good! Go ahead, General Daos.
Alam ko, ginagawa ninyo ang trabaho ninyo bilang tagapagtanggol, tagapagprotekta.
Sa Blue Ribbon ni Senator Marcoleta. Pero anong nangyari? Nang matumbok si Discaya, ni Discaya, itong si Zaldy Co at si Romualdez. Abay, biglang nagrigodon sa Senado, mga kababayan. Biglang napalitan si Escudero, ano?
Dito ako sa malapit na.
Mga kababayan, may nag-utos ba sa tingin nyo na palitan si Escudero di palit si Sotto?
Ano? Pakiulit? So ayan, mga kababayan, ano? Ang pinalit din nila ay tuta din nila. Sila-sila rin yan. Katulad ng pagpapalit ng Speaker of the House. Kapartido, kaibigan. Nakita nyo naman ang botohan. Ha, doon sa Kamara. Isa lang, ano, halos yung mga congressman natin, pare-pareha sila ng binoto. Magkakasabwat ang mga animal. Magnanakaw, kaya kailangan panagutin po natin, mga kababayan ko. Hindi lamang po ang issue ng mga flood control project natin ang dapat nating hanapin. Sa iba't ibang infrastructure project po ng ating gobyerno, talamak po dyan ang nakawan. Ha? Kasi meron pong mga politiko na namomorsyento. Ang yaman na nga, ang kapal pa ng mukha.
Makapal ang mukha, magnanakaw, tambaluslos.
Magnanakaw, Romualdez, Marcos, kailangan niyong panagutan ang nangyaring ito sa 2025 national budget sa mga multong proyekto ng flood control. Hindi titigil ang sambayanang Pilipino na usigin kayo, panagutin kayo. Hindi po tayo papayag ng mga kababayan naming Pilipino.
Magnanakaw, mandarambong, kurakot, Marcos! Magnanakaw, mandarambong, kurakot, Marcos!
Marcos, Marcos, magnanakaw!
Sabayan nyo, community singing.
Marcos, magnanakaw! Sabay-sabay!
Sabay-sabay, mga kababayan!
Marcos, Marcos, magnanakaw! Magnanakaw si Marcos!
Mas malakas, isa pa! Ulit!
Marcos, Marcos, magnanakaw! Marcos, Marcos, magnanakaw! Marcos, Marcos, magnanakaw! Magnanakaw si Marcos!
Kayo ba ay gusto makakita ng sumasayaw habang nagpoprotesta? Okay, lumapit na ang Zumba Ladies at ang Zumba Group. Habang kayo ay natutuyuan ng pawis, mas lalo kayong mapapagod. Pero habang tuloy-tuloy ang pawis, lalo kayong ginaganahan. Present na Zumba Ladies, everybody, ang lahat ay pwedeng sumayaw. Announcement, mayroon pong lugaw, dalawa. Marcos Romualdez, resign!
Marcos Romualdez, resign! Marcos Romualdez, resign!
Okay.
Dito lang daw muna magsasagawa ng Holy Mass yung Simbahan Katolika. Pero we will occupy EDSA. Magdamagan po tayo dito. Kaya ireserba ang inyong lakas, boses at paninindigan. Mayroon tayong dalawang buses, libre ang lugaw. Nandun po dalawang buses. At dito sa likod, mayroon din pong libre lugaw. So mga kababayan, let's stay. Dito po ang programa natin. Magdamagan, Occupy EDSA. Bangon Sambayanan at ang Marcos Alis Dyan. Okay, dito lang tayo. We will not abandon the place.
Yes, yes.
May music, pwede rin, Kaprani.
Panawagan po, wala hong aalis. Walang aalis! Magdamagan po tayo!
Wala hong alis, si Tatay Rani po ito. Pakiusap po, wala po tayong alis. At pagbibigyan lang ho natin yung Holy Mass.
Yes, andito yung mga kapatiran natin, mga Muslim, Muslim Alliance, no?
Sila'y nagkasala sa Diyos at nagkasala sa sambayanan. At ito pa po ang sinasabi, ang magnanakaw ay huwag nang magnakaw pa. Sa halip, magtrabaho.